So, ito na nga. <laughs> Kinikilig ako. <coughs> May pneumonia ako. Ano? Anyway, uh, papagaling ako, wala akong pasok. Hindi ako, pina- hindi ako pwedeng pumasok, sabi ng doktora na papahingat, nagagamot. Anyway, uh, kinikilig ako kasi for the very first time, niregaluhan ko yung sarili ko ng uh, yung pagkain na sinasabi ko sa inyo na gustong gusto ko na hindi ko pa natitikman. So, ito na nga siya, ana. Hmm. Kahit bang mahal, visit, binili ko. Kasi wala sa inyong nagbigay. Yung mga taga dito sa U S, hindi nyo kami binigyan ito, ana. Hindi nyo ako pinadalan. Ayan, no. Hmm, tingnan natin na na. Uh, mooncake, lotus mooncake. Uh, white lotus mooncake. Oh, ayan, oh. Pang mahal nito. Pero kasi, dahil mahal, nanghihinayang ako. Kaya syempre, bumili ko ng maliit, mura. Ito yung kakainin ko. Tapos itatabi ko lang yon. Kasi nakakapanghinayang yun, ah. O, di ba? Hmm? Ayan, tikman natin na na. Di ba? Happy birthday to me! Alas dose na. Tignan natin kung talagang masarap itong tinama ng visit nito, ah. Kaya pang pabukasan na. Bang mahal din dito, pero okay lang. O, ayan, o. <laughs> Banliitan na. Ah. Mm. Mm. Masarap! Masarap nga! May itlog na pula. Mm, di ba? Mm. Ayun, ewan ko kayo kung gagalawin nyo kasi nga, bang mahal. Sige na, happy birthday to me. Thank you sa lahat. Maraming salamat. Love you!